Rosie, good job.
2, 3, 4, 5, 6, 7! Morning! Ayan, kasama ko na naman ang tropang alis na naman. <laughs> Ayan.
Pupunta na kami sa Aqua Planet.
Wow! Saan tayo pupunta?
Sa Aqua Planet.
Ayan, so first time namin mapupunta ng Aqua Planet. And of course, excited kami pare-parehas dahil pangarap namin yan. No?
Meron kaming pagkain.
Dati pangarap lang natin Splash Island. Ngayon, Aqua Planet. Thank you sa sponsor. Ayan, ang aking sisterette. Kasama kami sa kanilang team building kasi hindi naman siya makakapunta na hindi kami kasama at lalo na ako. Hindi siya makakapunta doon. So, no choice siya. So, see you there, guys. So, mamaya punta muna tayo ng maybe stopover. Okay, para makaihi and coffee time. Mom! Hi! Bye! Love you, Mom! See you later! And guys, nag-stop over na kami dito sa Petron. Yan. So, sa amin kasi, no, dito kasi sa amin, malapit na rin yung NLEX. So, dito kami sa may Meycauayan exit. So, makikita nyo dito, puro motor. Kaya nakakatuwa siya. Ang daming motor. Ang mga pangarap nating motor. Ibibidyohan natin. Yay, libre ni ate. <laughs> Coffee time. Dito, walang McDo dito. Ditong stopover na to, walang McDonald's. No, yun lang. Siya lang ang wala. <laughs> Yeah. So, let's go ulit. So, let's go! Mag-drive ulit tayo. Drive lang ang drive. <laughs> Pero, hihigop muna tayo ng in-order natin ng matcha latte. Matcha latte? Matcha latte ng SB19.
Pupunta na kami sa Aqua Planet.
Iwan si Ellie.
Hindi.
Iwan siya dito. May isang joke pa siya eh. Saan lugar sa malapit sa Cavite? Anong bansa ang malapit sa Cavite daw?
Ano?
Samoa.
Samoa?
<laughs> Samoa nga!
Good luck.
Samoa, yung Mall of Asia.
Oh.
Samoa.
Akala ko may joke.
<laughs> Yun nga yung joke niya!
Joke na yun?
<laughs> Oo nga, tawang-tawa ako nun eh. <laughs> Yung naiinis ka kasi natatawa ka. So, if ever magawa yung airport sa Bulacan, medyo malapit na rin sa amin. Pero tama naman, dapat talaga malayo sa kabahayanan ang airport. Kaya lang syempre, yung city, sa Metro Manila. Parang tayo lang ang dumaan dito. <laughs> Nag-iisang sasakyan.
Okay. Wala tayong kasabay. Ang saya-saya. Wow. Malinis. Okay. Parang nakakaantok siya. Parang. Ayan. So, andito ang ating videographer. Ang aking pinsan. Ayan. Tayo magpakita sa camera. Okay. Wow! Ang saya. Magkano kaya ang ating... Oh, hindi kita tayo. Sabi ka pa duman dito, walang sasakyan. Nakakatakot! Char. Takot siya. Ano mabawas? Wow! Wow! <laughs> Wow! Kailangan natin mag-load pa, guys. Mga pagkaraan ng mga metro. Lagi naman pag gusto niyo ng convenient, magbabayad kayo ng fee. Diba? Parang convenience store. Mas mahal sa mga regular store kasi nga convenient siya. So, ayan. Magastos. Eli! Na guys, hanap lang kami ng pwesto namin.
Sa gitna.
Yay!
Stress Ball Redemption Booth located here at Beach Cabana 6.
Magki-claim kami ng tag 100. Marami kami, tingnan ko lang.
Once again, you can redeem your prize sa Stress Ball
Ang lakas. Oh, makakailan kaya kami?
Wow, ilan yan? Oh my God!
sa Beach Cabana 6.
Sige, pabilang po natin sa kanya po.
Konti lang.
Yan. Ay, doon ay sa vlog niya. Nag-vlog siya.
Hi, vlog!
Shout out po!
100!
Watch out! Watch out sa vlog!
7,
Mojie the Explorer PH!
600,000. Bilangin mo, bilangin mo.
Bilang, bilang.
oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700,000!
100! Thank you! Ay, Eli! Oh! Nawala yung alon. Yeah! Jump, jump! Jump! Hindi ka kasya.
Diyan, para bilis. Ngalay na ako eh.
Ay, ang hirap maging kangkong.
Nangangalay na ako. <laughs> Tsura ni ate. Nantok na si Ellie, oh. Sakay kami. Ayun, nakakalungkot lang guys. Yung mukhang disappointed. <laughs> Kasi titimbangin kayo, bawal ang mabigat. Overweight. So, for safety reason, okay lang naman. So, doon tayo sa pwede. So, yun na nga. Nakahanap ng <laughs> makakasama yung pinsan ko. Kasi di ako pwede. Gustong-gusto niya talaga mag-slide. So, doon na lang tayo sa pwede. Ah, kainis! Ay, I'm sad. Di ako pwede. Ang saya pa naman. Look, oh. So, ano tayo, motivation natin yon na kailangan magpapayat pa tayo. Sad. Yay! Hindi na ako malungkot. Makasakay na ako. Ayan, dito kami sa apatan. Ay, salamat. At may naisama kami. Sasakay kayo dyan. Paano pag si Kuya yung nadulas?
Kuya, bahala ko sa kanya.
Yung tagal na pinila mo, mabilis na yung pagbaba.
Kaya nga. Kung gaano katagal kang naghintay sa pila, ganun ka rin naman kabilis ka bababa.
Ang galing ah. <laughs> Dalawang ikot ah. <laughs> Ayos yan, ayos. So, last meal for today. Woo! Merienda, PM snack. Ay, ngayon lang namin kukunin kasi parang kaka-lunch lang namin. Tapos meron na naman ito. So, puntahan na natin yung letter B. B! Be the one to make it up. B. Ito ulit yung pila. Alright. Ano kaya ang merienda natin? Pag to. Si Aisa, ang aming taga-pila.
Negra na.
Galing niyan kanina.
Negra ulit.
Ay, yun ang papanood niyo yung surfing niyan kanina.
Worth it. Ang pabakles.
Yun na nga, nakuha na namin yung aming merienda.
Spaghetti.
Spaghetti and soft drinks, of course. Woohoo! Magpapakamatay <laughs> daw na si Aisa bago kami magbanlaw. Doon, no? Yung pipindutin ni Ate, mahuhulog ka. Ganyan yung pakiramdam.
Hanggang sa pagbaba, ganyan na po kayo. Then, wala pong magtataas ng kamay, okay? Then, ganyan na po kayo, steady, no necessary movements, okay?
Go! Good luck, Aisa! See you later! Woohoo! So yun nga guys, may weight requirements ulit dyan. Kasi ganyan siya. Parang naka 90 degrees. Pabagsak ka talaga. So abangan natin siya dito. Grabe. Kinakabahan siya pero gusto niya. Gusto mo yan eh.
Okay, abangan natin siya dito. Hindi ko alam kung saan siya sa shoot dito. Pero mukhang mataas pa yung akyatin ni Aisa. Yan na siya, ikot-ikot na. Ay, na-stuck pa. Ay, na-stuck siya. Na-stuck siya. Hindi siya naka-finish line. Bakit kaya? Mabigat siya? Sobrang bigat ba niya? Doon naman kami sa isa. So lahat ni Aisa na-enjoy niya ngayon lahat. Kasi hindi nga ako pwede. Kasi mayroong mga weight requirements. Kaya hindi tayo po pwede siya. Let's go! So yun na nga, tatry natin. Tatry din natin yung ginawa ni Aisa. Try natin! Woo! <laughs> So kinaya naman natin. Tingnan mo naman buhok ko. Oh. Ayan. Yun lang. Ang saya lang. Hindi mo nga lang makita yung nadaanan mo. Ayan. Kasi ang lakas ng hampas sa mukha ng tubig. Ay. Okay. Banlawan na.
Talaga ayaw mo maging tae.
Ayoko. <laughs> Ayoko. Nakita.
Ayaw mo ma-flush.
Tama ito.
Ayaw mo flush ang inidoro.
Ayoko na kasi pagod na ako. Nagda-drive pa. Baka antokin pa ako sa daan.
Hindi, kakanta tayo ng <laughs> Rain in Manila.
So ba yun? Nagda-drive ako na nakapikit. <laughs> Saan si Ellie? So ayun nga, hindi nga kasi pwedeng mag-video dun sa sinakyan namin. Pero sobrang nakaka-enjoy. Ramdam na ramdam mo yung bigat ng mga kasama mo. Eh, SD ako lang pala yung mabigat. <laughs> Ayan.
Mapahiyaw ka na lang ng,
Ah! Ayun. Tapos ngayon nakapila ulit kami sa roleta. Baka manalo ulit kami. Sana ako kahit ano lang. Kahit towel lang ako. <laughs> Ikaw, be, anong meron?
gusto ko din tuwalya, may electric fan na ako eh.
<laughs> Oo, diba? Towel. Need namin ng extra towel. Ayan. So, kailangan namin galingan sa pag-ikot. Woo, woo, woo! Nalakas ako ba?
Man kaming towel, meron namang grocery. Good job. Anong meron dyan?
Uy! May spam! May pasta, dalawang juice. Tapos, siyempre, Kompleto ang spaghetti pag walang sauce.
Tapos, spaghetti. Sauce.
Ellie! Doon naman sa purple. Say hi! Say hi! Whee!
Yan isa pa, dapa.
Dito.
Pahiga naman. Ganito ka.
Dapa. Boink! <laughs> Boink! Yun na nga guys. So, pauwi na kami at maraming maraming salamat Aqua Planet sa experience at syempre sa ate ko at sa Cloudstaff. Saan si ate? Ay, wala pa pala. So, sa Cloudstaff, maraming maraming salamat at napakagandang experience. At marami kaming naiuwing cash at syempre grocery dahil nakipagbardagulan po kami, pumila, nagtiyaga sa pila. Ayun. So, nasanay tayo dyan. Sinanay tayo para pumila ulit pila. At, yeah.
Pila, easy lang sa PUP yan.
Yeah. So guys, thank you for watching. See you on next episode.
Ito ba kailangan mo?
Bye!